Hi, anak. Ay, parang kailan lang. 3 months tayo nung una tayong nagkita. Umuwi ako ng Pilipinas. Ngayon, 6 years old ka na. Napakabilis ng panahon. Ay, gustong gusto kitang alagaan, anak. Ang problema naman, pag umuwi naman ako, baka hindi ko maibigay yung mga kailangan mo. Kaya tinitiis ko na lang lahat ng lungkot, hirap. Kahit madalas ako nagkakasakit, tinitiis ko, maibigay ko lang ang lahat para sa'yo. Mahal na mahal ka ni Papa. Lagi mong tatandaan yan, anak. Paglaki mo, ikukwento ko sa'yo naging buhay ko dito. Saka, gusto ko lumaki ka na may takot sa Diyos, mapagmahal. Maraming salamat sa nag-aalaga sa'yo dyan. Maraming salamat sa lahat ng taong inaalagaan ka kahit malayo ako. Miss na miss na kita, anak. Mahal na mahal ka ni Papa. Lagi mong tatandaan yan. God bless us, Lord. Salamat po.